Hi guys! Nandito ko ngayon sa school and naka-break ako ngayon. So, nung Christmas, may mga binigay sila sa akin. Ayan. Ipapakita ko sa inyo. Ayan. <clears throat> Ito. At saka t-shirt. Ayan. Clan t-shirt namin to. Baka lang. Clan t-shirt. Si principal nagbigay nito. Tupiin ko lang ulit. Yan. So, nung binigay niya yung t-shirt, may kasamang card. Yan. So, basahin ko yung card na binigay ng principal. Yep. There you go. Ang ganda, no? May your days be merry and bright. Ayan. Sabi niya, pakita ko na lang sa inyo. O, diba? Nakakatuwa. Marife, you are a welcome addition to the Wild Rose staff. Your attention to detail, work ethic, and positivity is appreciated by all. All the best in 2024. Tracy! So, Miss Tracy. Yung pangalan ng principal namin. Tapos, yung iba kasi kinain ko na chocolate. <laughs> Eto. Galing to sa teacher. Basahin muna natin. On card. Winter wishes. O, diba? O, handwritten. Marife, thank you for everything you do. I am going to miss seeing you around. I hope you and your loved ones have a Merry Christmas and a Happy New Year. Take care, Marife. With love, Anna Karat. Hi! Pagbabalik pa to eh. Wala na kasi siya dito, pero babalik siya. Regaluhan ko din siya. Tapos, nasa loob ng gift niya, uy, meron pala siyang binigay na ganito. Parang sabitan. And then, of course, candy. Kinder, Kinder, and candies again. <laughs> Diba? Ang nakakatuwa, yung letter.
Tapos ito, bigay ng estudyante, Mrs. Falcon. Diba? Tapos ang loob nito, syempre, candy din. Buksan natin, no? Pakita ko sa inyo. Yung iba, kinain ko na. Tapos itong mga natira, hindi ko dinala sa upahay kasi madami rin chocolate dun. Ito, ewan ko ano to, pero bunny. Ay, snowman pala. <laughs> Tapos, ano to? Eraser. Tapos, candy tsaka chocolate. Ganyan, oh. Hindi sila mamahalin mag-gift dito, pero ang nakakatawa kasi naalala ka nila. Ito, galing to sa teacher. Buksan natin anong may pa-mug pa si teacher. Ano, grabe naman to. <laughs> Nung Christmas pa to eh. Ngayon ko lang i-check kung anong laman. Oh, diba? May pabaso si teacher. Pa-winter. Ang laman is dalawang carnation na hot chocolate. Ayan. Hot chocolate. Tapos, ano to? Oh, snowman na candy. May price pa. Oh. 2 for $150. And then, candy cane. And then, ano to? Crispy rice. Ayan. And then, mga chocolates. Ilan to? Ang dami. Parang pulburon na style, pero chocolate to. 2, 4, 6. Anim na ganito. Anim na ganyan. Eh, yung iba kinain ko na. <laughs> So, yan lang ang ating vlog for today. Pinakita ko lang sa inyo yung regalo ng mga teacher, tsaka nung estudyante. Yun na lang yung natira. Dapat pala lahat binidyohan ko, no? Pero, syempre, kahit candy-candy lang yan, we are so grateful na naalala ka. <laughs> Yan. So, ito yung sa tingin ko favorite ko. <laughs> At least may tasa na ako dito. So, yan lang muna for today's vlog. So, naka-break ako ngayon pero nasa school ako. May mga estudyante. Eh, tapos na yung break nila. Mamaya pa ako babalik mga 2. 2 to 5 pa ako eh. Eh, 11 pa lang. 11 o'clock in the morning. So, naantay ko lang yung asawa ko magla-lunch. Mag-lunch break. Sabay kaming kumakain nun. Tas naka On call kami habang kumakain. Tapos, yun. Pag binaba na namin yung tawag namin sa isa't isa, iidlip kami. Pwede naman umidlip, sasarado ko lang yung pintuan. Tsaka papatayin ko yung ilaw, tas ilalak ko yung pinto. May time na may papasok, pero kakatok naman sila. May kukunin, ganun. Pero walang problema kasi naka-break naman ako. Ang problema, pag di ka naka-break, tas pumepetiks ka. <laughs> So, yan lang muna for today's video.